So we end our trip to DC by visiting a Filipino store in Northern Virginia. Isa ito sa store na favorite ko dito kasi marami silang Filipino product na hindi ko makita sa Asian store na meron kami sa Richmond. So, si nanay ko, naghahanap siya ng Milo and buti na lang meron sila dito and meron din pala silang restaurant sa likod ng store. So parang isahan na lang kung gusto mong bumili din ng mga lutong ulam, pauwi, meron din sila dito. Medyo may kamahalan ang prices, pero yun nga, ganun talaga pag nandito ka sa US. Mahal ang bilihin, lalo na kung ini-import nila to from the Philippines pa. Tapos ngayon, mataas din ang tariff, kaya siguro mas tumaas din ang presyo ng mga Filipino products.
May Asian store naman sa amin, pero karamihan, yung iba di namin makita doon. So kung ano hindi namin makita doon, yun ang binibili namin. Katulad niyan, Milo.
Alam niyo ba, isa sa mga pangarap ko ay magkaroon ng sariling Filipino store at magkaroon kami ng Filipino store sa Richmond kasi wala kaming Filipino store doon, wala masyado.
Ano pa ba? Itong mga to, fishball sauce.
Meron kami mga Asian store. Pero sana, Lord willing, one day ay mangyari ang pinapangarap ko. Tingnan niyo tong sibuchon na to, sobrang mahal. For that size, nasa more than $50. And then, mahal din talaga, kaya kaunti lang din ang nabili namin.
Oh, they call it tofu pudding. Di ko alam kung pareho siya ng taho, but close to taho. Because this is tofu and with the sago, the tapioca.
This is
And that's kind of like a,
It's almost like a honey taste, but it's more runny.
yeah.
But it's sweet.
So, kasi namimiss namin ng taho. So, we found this here in One Tea in Falls Church, Virginia.
Taiwanese cafe and tea house.
Taiwanese cafe and
Tea house.
tea house. Mamita get the, my nanay get the coconut slush. Aaron, my husband, get the Oreo milk tea.
Oreo milk tea.
I get the matcha. I forgot what is it. Coconut matcha tea.